Ikaw ang naunang nahawahan ng pagmumukha. Pero po, hindi ka naman aswang. Ganun po ang nangyayari.
Kinuha lang mo.
Ano nga ba ang katotohanan sa buhay ni Nanay Isin? Bakit ngayon tila ay may lumalabas na ganito mga klase ng kwento?
Ikaw ang mukha. Yun, pati yung kapatid nun, naghawig din ang mukha nun sa kapatid. Parehas po kami dalawa.
May aswang dito talaga. Kamag-anak nito.
Dusty roads and evening skies. We lay our blanket by the riverside. Fields of corn beneath the golden sun. Children's laughter fills the air in this small town life.
Magandang hapon po sa lahat ng mga manonood natin. Ngayong araw po ito yung first mission trip ng Team Marcos. Before kami pumunta sa Tagkawayan, Quezon ay dadalaw muna tayo kay Nanay Isin. At kamustahin natin kung may balita na po siya sa kanyang asawa, kung ano na po ang sitwasyon sa hospital. Kasi wala siyang balita nung nakaraan kung ano na nangyari sa mister niya. Eh baka ngayon sakaling may update na at baka kung ano may tutulong natin, eh tutulong tayo. At salamat nga pala, 3.4 million views na po yung part 1 natin kay Nanay Isin sa ating Facebook page. Thank you so much po. At syempre kasama ko ngayon ang Team Marcos. Wala lang po si Buboy kasi may mga ibang reason na tsaka na lang namin sasabihin. Dito na po tayo. At kasama namin yung bunsong kapatid ni Commander, siya yung makakatulong namin sa mission trip natin. Daming aso dito.
Pagbungad pa lamang namin dito sa tahanan ni Nanay Isin ay may mga narinig na ako na ingay sa loob ng kanilang tahanan na tila may kausap siya sa loob na ibang tao.
Kamusta po kayo, nanay? Kamusta?
Ganito na.
Okay naman.
Okay naman.
Kamusta po yung mister niyo? Anong update po?
Ayan.
Nandiyan na po?
Nandiyan na. Nagdating nung isang kahapon. Ay,
Sino po nagdala sa kanya dito?
siya na lang nagkasakay sa motor.
Ay, siya lang po mag-isa?
Oo, pagdating niya sa bahay, para sa daan, para siya matutumba, nangingilig ang katawan pagkaturok nung sa rabis.
Hindi na po siya. Di ba sabi niyo po may sumundo sa kanya dito? Hindi po ba ambulansya ang sumundo sa kanya dito?
Ay, oo. Hindi po, motor.
Ah, motor lang.
Opo.
Ah, parang nagmalasakit lang din talaga kay tatay, ano?
Opo.
Pero ngayon po ay, ibig sabihin si tatay, mula Dait, nagbiyahe siya mag-isa lang papunta dito. Ay, grabe naman po yun, ano? Wala, pero yung nag-assist sa kanya nung una, kasama pa niya. Yung nag-asikaso sa kanya, kasama pa rin.
Kasama po hanggang po niya sa kuwan, bayan.
Hanggang sa bayan.
Pagdating po rito, nagkuwan nagsolo na lang po siya.
Siya, nag-ano na lang siya. Nagsulo na lang papunta dito. Kumusta naman po yung naging sitwasyon ni tatay?
Hoy, halika rito. Halika.
Kung ano po si tatay, hayaan nyo na po kung nahihirapan.
Ayan na. Ayan o. Halika.
Baka po nahihirapan si tatay, huwag nyo na po munang pilitin at baka nagpapahinga. Ano?
Ayan o, nagsusuot na ng
Ay, dapat po si tatay lagi may damit.
Base nga sa nakita ko ay mahina pa sa ngayon ang pangangatawan ng asawa ni Nanay Isin.
Kumusta naman na yung naging ano nyo? Araw mo nung wala si tatay dito ng ilang araw.
Kuwan po baga, mabuti naman po.
Okay naman.
Okay naman po.
Bakit nanay parang ngayon nakasimangot ka? May problema ka ba? Ha?
<laughs> Gawa po ng kwan ay, dadating ko rin po galing Kalabakan, namista po ako.
Ano, mista ka?
Opo.
Kumusta naman sa pistahan? Ano nangyari?
Ay, mabuti naman po pakain ng mga tao.
Ah, yung purpose mo kaya ka nagpunta doon para kahit paano magkaroon ng pagkain.
Kung nagkuhan po akong ulam, dinala ko po ng isang balot-balot na ulam.
Oh, tapos, nadala mo si tatay. Ay, ganun. Nanay, ano, may tatanong po ako sa'yo. Ano po yung nasa kilay mo? Uling po yan?
Ay, bro po. <laughs>
<laughs> Wala ka bagang kilay, nanay?
Wala po.
Eh, kaya ata tinatawag na aswang at gawa ng ang kapal-kapal naman ng kilay mo.
Manipis. <laughs>
Kaya ata tinatawag na aswang at ang kapal.
Napakapal po yung pagkalagay ko.
Oh, tatay, kamusta po?
Ito, naghihirap makaaninag.
Ay, mahina ng ang pantingin mo.
May katarata raw ang mata ko.
Kumusta naman yung naging ano mo sa ospital, tay?
Ay, pangit.
Ay, bakit po? Damit mo si tatay, nanay. Tanggal sombrero.
Kasi ang kungko, kinagat ako ng pusa. Oh, yun lang ang ginamot sa akin, wala nang iba. Ay, mahinang klase. Kasi ang doktor ang alam ko, lahat na sakit, inaalam.
Parang madumi ang damit mo.
Ay, siyempre at pinupunas ko.
Ay, kaya naman pala ay.
Okay. Tatay, kayo po ba ay may binayaran ba kayo sa ospital? Wala naman.
Wala, wala. Oh, mayroon naman konti, konti na.
Sino po ang nagbayad ng mga bayarin nyo?
Ako.
Ah, may dala po kayong pera nung papunta doon?
Oo.
Ah, saan po galing ang pera nyo na ipinambayad?
Ay, matagal na yan. Nasa lukbutan niya, matagal na.
Matagal na. Ano yung inipon nyo?
Oo.
Tinabi-tabi niyo yung pera na yun?
O siya nagsasabi, hindi naman ako.
Ah, baka in case na ganyan may karamdaman kayo, may magagamit kayo, ano? Yung siguro ang iniisip ni Nanay Isin. Parang mahina ka pa tayo, pwede ka naman po magpahinga din sa loob.
Ay, araw-araw ba ang pahinga ko? Tulog.
Hindi mo na po kayang ano, mag exercise, di mo na kaya.
Nakuba pati ako.
Mag-ehersisyo, hindi mo na kaya.
Matutumba ako.
Ay, matutumba.
At napansin nga rin namin dito na wala sila man lang kahit ni isa na upuan dito sa kanilang tahanan.
Tay, anong pangalan mo pala?
Eliodoro.
Inidoro?
Eliodoro.
<laughs> Kala ko Inidoro. <laughs> Mali ang pandinig ko tay, mahina na nga ang utak ko ay mahina pa ang tenga.
Eh, ganun din naman baga sa iba.
Ay, kala ko po ay ano ulit?
Eliodoro.
Eliodoro.
Iliodoro. Ah, Iliodoro.
Eliodoro. Eliodoro.
Ah, gano'n na kayo katagal nagsasama ni Nanay Isin?
Nasa bahay City na yata kung matantang taon na.
Sobrang tagal na pala. Kayo ba'y kasal?
Oo.
Wow, ayos pala. Kasal pala kayo saan? Sa Pare, sa West?
Diyan. Mayor ang nagkasal sa amin.
Ay, di ibig sabihin sa West kayo kasal.
Oo.
Ah, eh, ba, ano, si Nanay Isin pang ilan sa naging asawa mo?
Ako, baka magalit kayo.
<laughs> Hindi kami magagalit tayo, si Nanay Isin, baka si Nanay Isin ang magalit.
Baka mapas.
Hindi, kayo naman ay maiedad na, kumbaga yan ay ibahagi mo lang sa amin. Siyempre, yun ay nakaraan mo na yun ay bago si Nanay Isin.
Kung ilan daw ang naging asawa.
Ilan ba naging asawa mo?
Kasi, hindi. Kasi ako, bantu nga akong ganun kara kang panahon. At saka, may hitsura din ako kahit kaunti.
Noong araw. Bali ilan na naging asawa mo?
Anim. Ito.
Pang-anim si Nanay?
Oo.
Ay, grabe. Lahat ba yun? Sa iba nagkaanak ba kayo? Hindi.
Ay, hindi ko man pinapakalman.
Ah, talagang kinakasama nyo lang.
Ang pinapakalman ko lang, yung pinapakisamahan ko lang. Kausap ko sila sa bunganga at saka sa sulat.
Pero okay. Parang girlfriend-girlfriend ganon.
Oo.
Pero hindi sila yung totally nakasama mo sa bahay.
Hindi makahayag ko sa kanila, hindi naman.
Ah, hindi mo sila nakasama sa loob ng bahay.
Ang nakasama ko, yun, kinikibuo.
O, pang ilan si nanay sa nakasama mo sa loob ng bahay?
Ika-anim nga.
Ay, ka-anim talaga. Ibig sabihin, marami pa pala noon na naging girlfriend si tatay. Okay, Tatay
<laughs>
Eliodoro.
<laughs> Eliodoro. Ah, ito po si Nanay Isin ay gusto ko lang malaman kasi noong nakaraan natanong ko na kay nanay, paano po kapag wala si Nanay Isin na mahingi ng mga pagkain sa bahay-bahay, paano po kayo?
May, ano, bahala na kung anong mangyari sa akin.
Ito pong mga nakalipas na panahon, ano ang ginagawa nyo kung wala kayong mahingian si Nanay Isin? Paano kayo kumakain?
Hindi na ako maka,
Kasi hindi kayo makatrabaho na ano. Kaya parang wala, ano na lang na itutulong mo kay Nanay Isin kung wala kang nararamdaman dito sa bahay.
hindi. Ba, nakikipagpalawan ako dito.
Noong bata,
Nadulog ka nung bata pa ko.
Oh, pero ngayon ganito na kayo, ano ang naitutulong mo kay Nanay Isin dito sa loob ng bahay?
Tabay. Ay, paglabas, pag, ano, walis-walis.
Yun, yun na lang talaga.
Yung pag ng walisin, pagkakayas-kayas.
Ah, nagkakayos kayo ng walis?
Oo, diyan tinatapon namin.
Ah, ayos pala kahit papaano pala.
Oh.
Ano yung binibenta ni Nanay Isin?
Oo.
Magkano mo binibenta ang ganun?
binibenta ko po ng 25 po ang isa.
<clears throat> Hindi pa rin.
25 ang bawat isa.
Po.
Ay, ganun.
Yun ang hanap ko ay ko noon. Ngayon po hindi na po ako makapagkuha ng walis, tataas na. Hindi naman po ako pwede dyan magkamag. Hindi naman po akin yan tanim.
Hindi kayo pwede makialam, ano?
Pag di po makawit yung mga tao rito, yun, nakakakuha ako.
Tatay, paano kung minsan na si nanay, may nasasabi kasi siya na minsan, pinupulaan pa siya ng ibang tao. Ano
Sarili naman yung tao.
yung nagiging reaction mo kapag ganun na kinikwento sa'yo ni nanay?
Eh, nagagalit ako.
Nasasaktan ka rin. Kasi siyempre asawa mo ay
Oh.
Tapos hindi lang yun, yung ibang tao sinasabihan pa siya ng aswang.
Ay, hindi naman totoo yun. Hindi sana, aswang na rin ako.
Anong pakiramdam mo at ganun ang sinasabi ng iba?
Baka silang aswang.
<laughs> Baka sila ang aswang.
Oo. Ang totoo, may aswang dito. Pero hindi kami.
Pero hindi si Nanay Isin.
Hindi.
Okay.
May aswang dito talaga. May, ano, may pagkatao na rin. Kamag-anak nito.
Oh, kamag-anak mo pala, nanay.
Kamag-anak nito.
Baka may lahi kayo.
Wala, sa mga Pascual po. Pascual yun yung asawa. Pero ang babae, pinsang buo ko. Yung lalaki, Pascual.
Bakit naging kamag-anak mo ang Pasko?
Nay, ganito, huwag kayong magbabanggit ng pangalan ha. Huwag kayong magbabanggit ng pangalan kasi baka magalit naman sa inyo ha.
Oo.
Hindi po. Pinsan ko po yun. Yung po lalaki, ang balita ko, naging aswang, nalalinan ng mga hawa-hawa ng kamaga.
Hawa-hawa yan.
Nandito pa ba sila sa lugar ninyo? Wala na.
Nandun po sa ibaba doon.
O baka magalit sa inyo nanay ha.
Hindi naman po, hindi naman ako nag-uungkat ng pangalan nila. Basta yung sabi.
Okay, basta sila sa lahi pala nila nanay, meron silang kamag-anak na aswang.
Nahawaan lang yun, nahawaan lang yun.
Pero si Nanay Isin hindi naman nahawaan.
Hindi.
Hindi po. Hindi naman po ako napunta.
Ay, kay baka kaya kayo nanay tinatawag ng ganun kasi baka alam din nila na may kamag-anak kayong ganun.
Hindi ko po alam. Basta po yung sabi.
Ay, baka kaya si Nanay Isin tinatawag ng ganun. Dahil may mga alam nilang kamag-anakan pala kayong ganyan.
Hindi, ganito ang istorya.
Ano po yun, tay?
Tayo, pwedeng gayahin ang itsura natin. Pag nahuli, ikaw na bibintangan mo siya. Yung tunay mong persona, hindi aswang, pero yung nagkopya sa iyong mukha at sa suot, nahuli.
Yung dahil...
Ikaw na bibintangan din, kahit anong sabihin mo.
Paano po noong nakatira, nung po ako nakatira diyan kay Kwan, kay
<laughs> Ginaya ito ay. At
Oh, wag mo nang banggitin.
Clary, doon sa, oo, doon sa babaeng yun, ay naglalakad po kami, itong asawa ko at saka yung anak nun.
Basta nakatira ka dun. Oh.
Nagsabi yung anak nun, "Tiya, kamukha mo baga niya yung babae na yun. Tamo, ikaw ang mukha." Yun, pati yung kapatid nun, naghawig din ang mukha nun sa kapatid. Parehas po kami dalawa. Pinaghawig ang mukha. Halimbawa po ikaw kapatid, pinsan kita. Ikaw ang naunang nahawahan ng pagmumukha. Pero po, hindi ka naman aswang. Ganun po ang nangyayari.
kinuha lang ang mukha, ginaya ang suot.
Iniiba po ang ginagaya po ang mukha ng katulad nating hindi aswang.
Ay, ganun.
Halimbawa, pag babaeng ang aswang, Ang kinukupihan nila ay babae rin.
Babae rin. Kung lalaki, lalaki din.
Oo.
Okay, sa mga manonood natin, lalo-lalo na sa lugar parte ng norte, maraming hindi naniniwala sa ganitong mga kwento-kwento.
Opo, gayon.
Pero dito sa Bicol, napakauso po ni talaga nito at karamihan ng matatanda dito kung makakakwentuhan ninyo ay talagang yung karanasan nila na sinasabi nila, hindi lang basta kwento, naranasan nila, ay talagang napakaraming kababalaghan din na naranasan nila. Kaya sila Nanay Isin, yung sinishare nila sa atin ay naranasan lang din siguro nila ito. Pero yun nga, hindi naman mawawala, di ba, kung ano nga, kung naniniwala tayo sa Diyos, di meron din yung ano, yung mga tawag doon, yung mga bad elements na yan, yung mga kung sino man kumukontrol sa mga yan, di natin alam. Okay, sabihin natin yung tinatawag nila si Satan, oh, yung ganun. So, ano lang din, kumbaga, irespeto na lang din natin kung ano yung pinaniniwalaan din ng iba sa mga ganitong kwento. Kasi baka may mga mag-comments na baka mga negatives comment, eh ano naman, negative comments ay ano, respeto na lang.
Magaling ang tao dito. Mahaba ang dila dito.
Okay, hayaan na natin, wag na natin pag-usapan po yan na ano lang, inopen lang po nila sa atin ito, ano, sila nag-open sa atin.
Mahaba ang dila na.
Okay, Nanay Isin, sa ngayon, dapat talaga papunta na po kami ng Tagkawayan, Quezon kasi may mission kami doon na mamimigay kami ng tulong sa mga tao doon. Pero dahil nga inaalala ko si tatay kung kumusta na, at di ba nasa ospital nga, wala kang update, kung ano sana may tutulong namin habang nasa ospital siya.
Hmm.
Kaso nga lang, dito naman na pala. At si tatay naman ay ano, kailan kayo pinababalik tay?
Pinapabalik ako doon.
Para sa check up.
Lunes po.
Ah, pinababalik na Lunes. O di magbalik kayo tay kung kailangan ng follow up check up. Di magpunta ano, kung nandito na kami di ano.
Parang kinukontra ko yun sa damdamin ko eh. Kahit, hindi, yung kagat ng pusa, yun lang ang itinurok.
Bakit po ayaw nyo?
Pero yung iba kong sakit, high blood, hindi nila, wala silang pakialam doon.
Ay, baka naman kasi tatay ang kincern lang ninyo ay yung kagat sa inyo ng pusa.
Eh, yung resita ko ay hindi ko pinakita sa kanila.
Baka hindi po ninyo ano. Kaya wala silang basehan tatay. Ano ang sinabi nyo lang, nakagat siguro kayo ng pusa, kaya yun lang yung inilapat nila sa inyong gamot. Ano, wag po kayo magagalit doon sa ospital, ano, kasi government po yung kahit papaano malaki na itutulong na sa mga kagaya natin, ano, nakapuspalad, ano, kasi kung sa private tayo dadalhin, napakalaki po ng gastos doon. Ano, maswerte na po tayo at may mga pampubliko na ganyan na handa sa tayong tulungan, ha?
Mm.
Okay, Nanay Isin, ngayon may mga dala kaming bigas dito tapos groceries. Kunin nga natin. Kunin ni na Rans, okay.
Tatay.
Bata ka pa pala.
Oh, ay, matanda na po ako, tay.
Oh, hindi, bata ka pa siguro.
Oh, balbasin na ako.
Hindi, mahigit ka na siguro mga 25.
<laughs> Salamat kay tatay. Tatay, may bigas ka mamaya nandito. <laughs> Hindi tay, ako ay 30 na ako.
Oh.
Oh, 30 na.
Pero malayo sa mukha.
Malayo sa mukha eh. Grabe mambula si tatay. <laughs> Oh, ito.
Malayo.
May dalang mga groceries. Yan, may mga pwede sila dyan lutuin.
Ricardo,
Tapos isang sako ng bigas. Pasalubong natin kila Nanay Isin. At Nanay Isin, may mga may gusto din sa inyo magpaabot ng tulong, pero siguro by next day pa yon. Basta kung dumating, dadaling ko po dito sa inyo ang biyaya ano, na ipagkakaloob naman sa kanila. Pinagkaloob lang din sa kanila ng Panginoon na isinishare din nila sa inyo. Ano, napadadaan lang sa amin. Ha, basta antay lang tayo. Ha? Tatay, ano pong gagawin nyo dito sa mga bunot na ito?
pinapatuyo yan pagkatapos pinapalit-lipat yan.
Gagawin ko itong bangko dito o para may upuan.
Parang gas na pangkuwan sa
Ay, ganun.
Upuan po, lalagyan po yan. Gagawin ko po rito bangko.
mitsa.
Pizza.
Mitsa sa pag unang apoy.
Ay, ito pong kuwan, bunot, panggato, pang sa kuwan.
Ah, okay.
Bala.
Tapon. Nanay, tatay, ganito ha. Kayo po ay ano, may edad na pero tuloy lang sa buhay ano. Kung ano po yung araw-araw nyong ginagawa kahit na may nandito na kami, nakilala namin kayo. Kung ano po yung kasipagan na ginagawa niyo sa araw-araw, huwag niyo pong babaguhin yun ha. Okay.
Ay,
Kahapon po, nagamas po ako dyan.
Naggamas ka. Mabuti po yun.
dati ako dito para palaw.
Para palaw ng nyog.
Oo.
Yung ano ba yung palaw?
Naglulug ka.
Yung lugka, yung tinatanggal yung nyog dun sa ano niya.
Oo. Bao.
Sige nga tay, kung ikay naglulugka, nakakailang nyug ka sa isang araw? Yung pinakamarami na nagawa mo.
Wala man. Anong, kung yung buo o biak? Buo.
Yung buo po, yung buo.
Ah, 1,500.
Wow. Marami na po yun. Mabilis na po yun.
Oh, meron nga nakaka 3,000 isang araw.
Ay ganun, may masigit pa pala sa iyo.
Oo.
Pero yung 1,500 po, napakabilis na din nun. Kumpara sa parang kagaya namin na hindi naman namin alam yan gawin. Pero sa base sa mga iba ko nakakwentuhan, yung pag naka 1,500 kasi isang araw, ibig sabihin, ano ka na nun, kumbaga veterans ka na nun sa gawain na ganun. Veterano ka na kasi napakahirap maglugka. Tatay, sa pagbibiyak mo ng niyog, nakakailang tusok ka bago matanggal yung balat?
Ah, kuminsan, hindi naman pare-pareho.
Nakakailang ka?
Mayroong tatlo, mayroong apat, may anim. Kumpor,
Pero kaya mong makatatlo lang.
oo.
Galing. Kasi ano po yun?
Hindi naman permanente, conforme sa klase ng nyog.
Iba-iba. May merong matigas, ganun.
Oo. Mayroong, sabi dito, kung tawagin ay mayroong buti, ay matigas in
Matigas. Okay.
isaksak.
Sige tay. Tay, ngayon, eh, gusto lang kitang tanungin. Alam ko, sapat na yung tagal ng pagsasama ninyo para masabing mahal na mahal mo si nanay. Pero gusto ko marinig sa'yo, gaano mo kamahal si Nanay Ising?
Higit pa sa buhay ko. Ang pagmamahal ko sa kanya.
Grabe. Ikaw, Nanay Ising, gaano mo kamahal si tatay?
Ngayon din po, habang buhay pa po. Pero pagpatay na, wala na.
<laughs> Mahalin niyo po ang isa't isa, ha?
<laughs>
Dapat eh ganyan hanggang sa dulo. Sana tularan nito ng iba ng karamihan na kapag kasal na, ay hanggang dulo sila na talaga, ano? Kasi hindi naman laro ang kasal.
Ano po.
Hindi naman yung parang kanin nga nasabi pag napasok ka iluluwa mo, di ba?
Hindi po.
Sana ganun din tularan si nanay at saka si tatay ng karamihan na kinasal. Kasi karamihan ngayon, pagkakasal pa lang, linggo pa lang, hiwalay na. Parang ginagawang laro yung basbas ng Panginoon, di ba?
Ano po. Aron po yung ganyan talaga.
Okay. At kayo, sana ay ano, hanggang dulo nga ay talagang kayong dalawa talaga, ano? Tatay, yakapin mo naman si nanay.
<laughs> Ayun.
Pakita mo naman sa amin na mahal mo.
<laughs> May kasal diyan sa plaza ng munisipyo. Ay linuko kami ng
<laughs>
mayor.
Oh, bakit? Ano sabi?
Yung galit po ay ng Tagalog.
Bibigyan ko kaanya kayo ng 200.
Oh.
Maghalikan kayo. Hindi.
Oh.
Paghalikan namin, lips to lips naman ako. Ang iba naman sa pisngi lang.
Oh, kayong dalawa lips to lips.
Oh, pero basta lang naka... <laughs> Oh, butog.
Nakalapat. Oh, ngayon, binigyan kayo.
<laughs>
<laughs> Oh, wag na natin banggitin ha kung sinong mayor 'yon.
Binutugan kami. Wala na, hindi na siya.
Ah, okay, hayaan na natin. At <laughs> gusto lang niya makita niya yung pagmamahalan siguro ninyo.
<laughs> Marami yung mga iba bang relihiyon, may iglesia, kung ano, Mormon, kung ano, kung nagpakasal doon.
Ah, okay. Sige, tatay, nanay, ha. Sa ngayon po, hanggang dito muna yung vlog natin, ha.
Ano po.
At kailangan na din namin baka gabihin kami sa biyahe.
Saan ang punta niyo pala?
Pupunta po kami ng Quezon at doon po kami mamimigay ng tulong naman, ano.
Akala ko dito lang kayo sa Camarines Norte.
Ay, kahit saan po kami ngayon na, pupuntahan na namin para makatulong lang, ano. Sige po, magpahinga ka tay. Ha, pasok ka na tay, pasensya na sa abala. Sige po, pahinga ka para lumakas-lakas ka. Kain kayo ng gulay, ha. May mga gulay-gulay naman kayo dito ay.
Nang magkasakit ako, naku, pati ako kung napaano.
Ano? Nakuba kayo. Part po yan ng edad, ano?
Ay, hindi.
Si Rans nga po, hindi pa matanda, kuba na.
<laughs>
Oh. Di ba? Sige tay, ha? Pasok na kayo, nay. Alalayan mo si tatay papasok. At baka po matumba. Okay, sige po Nanay Ising, pupunta muna po kami, ha?
Ano po.
At mag-ingat kayo dito. At bilib din kami sa iyo kasi kahit alam namin may sakit na si tatay, eh, nandiyan ka pa rin, hindi mo siya iniiwan, ano?
Ano po.
Huwag mo lang siya palaging gagalitan, ha?
Ano po. Ano po.
Huwag mo siya laging awayin, ganyan, kasi may karamdaman na nga, ano? Kayo po yung mas malakas sa kanya, kayo yung mas mag-unawa, ha?
Ano po.
Okay, sige po, Nay. Anong gusto mong sabihin sa mga manonood?
Salamat po sa manonood at sa nagbigay po sa amin ng biyaya po.
Ng biyaya, ano? Okay.
Maraming maraming salamat.
Okay, wag na natin tawagin si Nanay Ising na aswang dahil lang sa kilay.
<laughs>
<laughs> Kala ko uling. Okay, sige po, maraming salamat sa lahat ng tumutulong. Muli Marcos TV Channel, Commander na Marcos, Rans TV. At kami po ang Team Marcos. Abangan niyo po kami dyan, papunta na kami sa Tagkawayan, Quezon. God bless po sa lahat.